Upang makapagbigay ng tulong pangkabuhayan sa bawat pamilya sa komunidad, muling nagsagawa ng dalawang araw na Chicken Dispersal Project ang lokal na pamahalaan ng Aroroy sa mga residente ng Barangay Don Pablo de la Rosa at Barangay Mariposa noong ika-17 at 18 ng Enero, kung saan pinangunahan ni Mayor Arturo Virtucio, kasama ang kanyang protégé at anak na si Engineer Arvin Virtucio, ang pamamahagi ng 800 Heritage Chicken Breed sa 300 household beneficiaries sa mga nabanggit na barangay. Masayang nakatanggap ng tigdadalawang pares ng Heritage Chicken Breed ang 100 pamilya mula sa Barangay Don Pablo de la Rosa, habang tig-iisang pares naman ang naipagkaloob sa 200 pamilya sa Barangay Mariposa. Binigyan din ng chicken starter kits ang mga benepisyaryo, gaya ng poultry feeds, nets, mga bitamina at supplements para sa manok. Ayon kay Mayor Virtucio, sa ilalim ng kanilang I Help 5-Point Agenda, ang livelihood project na ito ay naglalayong magbigay ng basic livelihood source para sa mga pamilya na nais makapagsimula ng negosyo sa pamamagitan ng pagpapalaki at pag-aalaga ng mga manok na maaari nilang ibenta at pagkakitaan. Ang Heritage Chicken Breed aniya, ang isa sa pinakamainam na lahi ng manok na maaaring gawing alternatibong pangkabuhayan, sapagkat naangkop ito sa klima ng kanilang lugar, at ang naturang breed ay hindi masyadong magastos, dahil sa napakadali nitong pakainin at paramihin. Samantala, bukod sa isinagawang dispersal ng mga manok, dumaan din sa Poultry Production and Management Seminar ang mga benepisyaryo, kung saan pinangunahan ni Engineer Arvin Virtucio at ng Municipal Veterinary Office ang pagbabahagi ng mga teknikal na kaalaman at pagsasanay sa tamang pag-aalaga at pagpaparami ng nasabing breed. Labis naman ang pasasalamat ng mga taga Don Pablo at Mariposa sa punong bayan at sa anak nito, sa pagsisikap na matugunan ang kanilang mga pangangailangan at makapaghatid ng mahusay na serbisyo sa kanilang barangay. Siniguro naman ng mag-amang Virtucio na hindi mapapatid ang tulong na binubuhos nila sa bawat komunidad, at patuloy na makikinig sa mga hinaing at susuporta sa pamumuhay ng bawat Aroroynon.